Kasama po namin, pangunga po ng bagungon, yung dalawa po. <laughs> Nasaan pa yung dalawa ngayon? Saka po si Malin, kasama po namin, pangunga po ng bagungon sa palaisdaan. Oo. Yan po, yan po yung mag-asawa.
Hi guys!
Hello, watch out, watch out!
<laughs> Yan po, at kami po naglalakad na. Papunta po ayan sa may lutuan po. Yan po, at kami po ay naglalakad po papunta pong lutuan. Hmm. Mga ngada papa ang kampag. Yung kasama po namin ay girlfriend po ni Tilat. Yan, naglalakad na po kami.
Lalong.
<laughs> Naglalangoy daw si Makin. Hmm. Ayan po, at may nagluluto po pala ng ala. Ba, ito pala yung nagluluto. <laughs> Nakikita may naghihimagod na hindi pa natulo. Ha, ayun. Hoy, daming isda. Ay, oh, mag nagsisilangoy. Ano kaya naman ako makatulay? <laughs> Ay, nako. Hmm. Naidiyan ako siran-sira sa pagtulay di at nayugyug. <laughs> Oh. <laughs> Nayugyug.
Uy, tilat pa kami nahulog ay. Si Tilat ay dito nagtalon.
Gerald, di huwag mong kulit. Dito nga gato na. At di tayo mamaya lara sa ibabaw. <laughs> Yeah.
Napakagaling ko.
Yan daw po ang gusto ni Mali. Oh.
Wait.
Na, sabi ko wala.
Bambaw, Mali.
Ba, madidilaw na.
Buno, bano, maliliit.
Oo nga, wala.
Oh, ba yan? Bunisil, kumakadi. <laughs> Ano? <laughs> Mahulog pa kayo dalawa.
Mga nag nga.
Hmm, buong pa uho. Di ilagay sa timba.
Yung masarap na yung maliliit na yun. Ah, tayo. Busog naman.
Bampa humaling.
Sabi.
Doon sa may palapa.
Oo.
Ay, magkano doon ang picture.
Yan po, dito po kami mangunga po ng bagungon. Palaisdaan po ito. Kami po muna pupunta po doon sa may bahay.
Sabi mo, bakit sila kahapon kaya nagpaalam ay
Hindi ba kayo nagpaalam, han eh? Yung namin kagabukasan pala.
Mainit na nga. Mm, mm, pa. Mahigit na kakatuyo ng palay.
Kailan na dito naglaman sa atin?
Abay, awat, pitong sako naman. Yung ating oh, bali siya.
Dito ba?
May isa uh, upa sa patubig. Tapos si Salvestre isa.
Ba't nakalis ako lang?
May sisi ah.
Yan lang lahat.
<laughs> Oo.
Hindi pala magpa...
Meron po paglalakad. Sa basigit madami pong mga baging. Baka po mapatalapido. Ayan po yung aking mga kasama.
Nagagama kami!
Pag nagama namin alimango, amin na lang. <laughs> Nasa saan ang tao? Hindi ko makita.
Nagpapalapan sila o namamala.
Ay baka naroon ang kuya ron. O yung cellphone ninyo.
Oo. Dami dyan.
Siya mapapangapkapin si Isil. <laughs> Baka hindi na makahugot na na.
Dala ko ng slipper.
At ako po ay lulusong uli. Ako po ay luway-luway. Para po may nakita po uli akong isa. Pwede po. Yun, may laman po. Hmm. Kadalawa na ako. Bay din pa po ah. Hmm, medyo po. May bagong po uli akong nakita. Laguto ka na po ang aking lagayan. <laughs> Yan po at sihi na po ang aming nakukuha. Ayan po.
Ay, nalalalim lang nga.
Madalang ang sihi ka, sila ay malalaki, malin.
Ah, dito ulit talaga malalaki.
Yan po, nakakapit po sa dahon. Ano nga ba ang sihing tawag dito ay yung kulay brown?
Ari, tama bagyo.
Y- Hindi, yung mahabang lang alutin.
Ah, ayun na yung sihing sasang tinatawag.
Yung ganito ah, oo, malin. Hoy, ganito.
Oo, oh, sihing sasa nga yun. Iba naman yung sihing bulog na yung brown din na
Ah, ito po daw ay sihing sasa. Nakakapit po naman dito sa piyapi. Ilan po itong peraso? Pito po. Hmm, pitong peraso po ito. Pitong peraso po ito. Ah, bumba po pala nga isa, may nakasingit pa po. <laughs>
Malalim. Walang mga panggatong ay. Oo, kaya hindi malalaki.
Hmm, yan po ang sihi. Maganda yung ipon-ipon na sihi.
Ayan po, at tuloy po na kami ng luto na. Kami po ay umay po din sa may palaisdaan. At wala pong bagungon. Tag-ulan po ay ang bagungon po ay hirap makuha kapag po tag-ulan.
Nagtatago.
Sila po talaga nakalubog po. Kaya po, kami po ay mamimili na lang po sa sakahan.
Wala, ang tindahan. Dito lang po yung mahirap ang dito sa aming
Wait, kasag.
Hmm, kunin mo yung kasag.
Sabi mo.
Hmm.
Kasag.
Hmm. Ayan po daw sa kawayan po may kasag. Nasaan cellphone? Hmm, po. Hmm. Ala, masipit ka. Pagpuga mo na.
Aray.
Aray ba na nga? <laughs> Ah. Ay tama lang maluli para di sihi. Hmm. Pagkukunin mo na, masila maliliit.
Ate, ano yun? Sirilya?
Ha?
Kasag.
Kasag.
Mataba.
Oo.
Mataba, para tumilipid.
Aray lang yan. Para din si Tia may malaki din ang laman sa, sa katod ng sihi. Ho, ay hagot ng sihi hinda pa, uho. Nakakuan po sa paklang ng sasa. Oo, kalaki po. <laughs> Hmm. Mga nagtatago ang sihi pag tag-ulan. Kung saan nag-uuk-uk. Pag tag-ulan po, nagtatago po ang mga sihi. Pag yun po ang tag-init, inalabas po sila.
Pero kayo lalabas nila? May maging rin sila ito.
Oh, di ba?
Palinawan ng mata. Pagkita ng sihi. Laho ka na po ang aming pong kinukuha. May sihi, may bagungon. Kung ano po na lang makita sa pakat. Kami po'y galing pala. Isdaan po'y wala po. Baka po nakalubog. Sa putik po ang bagungon. Ito po yung kababagyo naman pong tawagin. Kababagyo. Ito po naman ang sihing sasa. Iba po ang kulay. Yan po ang sinasabing sihing sasa. <laughs> Sabi niya pa yung dalawa ay. <laughs> Oh. Buong po si Mali. Nakaupo po sa prensa. Bayan po.
Ay, G P, ang kabigat sa huli mo.
Ang bagungon po ay nabaon po talaga po sa sa putik.
May prinsa.
Bayan po. Ganyan po pag nagtatago lang po. Nakabaon po. Saka po, buong pa po. Nagtatago po sila sa siit. Kaya po mahirap po matok ko yan.
Pero tayo dumaan ah.
Marami kang huli.
Hmm.
Marami kang nakuha.
Putik nga po.
Pwede ng ulam.
Wala na ito sa loob na.
Hmm. Hmm, may lumpot.
Mahal, parang ngayon ay makakalakhan na.
Kakahiya at baka sabihin tayo eh.
Kaya nga.
Kaya mahirap pwede po. Ang bagungon po.
Papahinga ako bukas.
Yan po si Lolo, naglalangoy na po. Nangangapa daw po siya ng alimango. Wala po naman siya makakapa.
Ay, meron dito ah. Pang
Yan po ang aming pong huli. Kami po lima ng huli. Eh, yan po lang ang aming,
Yung malalim, maganda sa tagil.
aming pong huli. May tapalang, may bagungon po, may sihi. Pinangi na po ni Malin ng mag-asawa po. Doon po kay Isil. Pasubscriber po kay Isil. Bl- Isil Vlog po. Doon po sa girlfriend po ni Tilat, nagbablog din po siya. Hoy!
Ako po na dito sa sihi.
Sa sihi. Ayan, nagkabaga, may kapatid na. Hmm? Anong pangalan ng ngayon magiging kapatid? Bayan po yung dalawa at nagkakape po at yung po kasi naghihilis po ng karning baboy. Hmm, sige. At bayan po may channel na po si Isil. O anong YouTube mo, Isil?
Isel Vlog po. Pa-subscribe na lang po. Thank you.
<laughs>
Vlogger ka na di.